Hi guys! Swerve muna tayo ng topic today ha. Bukas na tayo magmarites dahil andito ako sa City Hall ng Calamba, probinsya ng Laguna. Paano nga ba kumuha ng certified true copy ng birth certificate at gaano kabilis gawin ito? So tara na guys, pasukin na natin yung kanilang malinis, maaliwalas na City Hall. Basta dahan-dahan lang tayo sa paglalakad dahil nakita nyo naman kung gaano kakinis yung kanilang sahig na kahit nga langaw parang mangingiming dumapo dito. So diretso na tayo sa Civil Registry. At heto nga, andito na tayo sa Civil Registry Office kung saan tayo magpapagawa ng certified true copy ng birth certificate. At mas mainam pumunta tayo ng ganito kaaga, mga seven thirty A M para hindi pa gaano matao. At kung mapapansin nyo, bawat window ay may nakapaskil kung saan dapat nyo kuhanin yung mga dokumentong kailangan nyo. So sa akin, para sigurado yung lakad ko, nagdala ko ng valid I Ds at photocopy na rin ng dokumentong kailangan ko. And fortunately, yun ang kinuha nila sa akin. Kasi hindi naman ito yung first time kong magpagawa sa kanila ng mga certified true copies ng ganitong mga dokumento. Pero pwede namang hindi kayo magdala kung wala kayong madadalang kopya or xerox copy ng dokumentong kailangan nyo. Kaya lang, medyo matatagalan konti kasi kailangan nyong mag-fill up ng form ng mga details. At importante yung valid I D. At very good na very good talaga sila dahil napakabilis ng kanilang proseso. Hindi nga ako inabot ng ten minutes sa loob. At ang isa pang nakapagpawaw sa akin dito, libre na at walang bayad magpagawa ng certified true copy ng birth, marriage at saka death certificate. Unlike before na forty pesos per copy. Good job naman ito talaga sa butihing mayor ng Calamba, Roseller Rizal. Ito na, Roseller? Roseller Rizal. Bukod sa napakaaliwalas, napakalinis ng loob at labas ng inyong City Hall, mas pinadali, mas pinabilis yung serbisyo publiko ng inyong nasasakupan. So, saludo sa inyo, uh, sir. So, ganun lang kadali guys, walang kahassle-hassle. Mas matagal pa nga yung pinaglakad ko. So, maraming maraming salamat sa panonood at see you syempre on my next vlog. Bye-bye!